Hello guys! So panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayong araw na to. So ngayong araw, ano ba yung gagawin natin? So ngayong araw, kung napapansin nyo, meron tayong yan, apat na rabbit sa likuran ko. So ngayong araw, kakatayin natin sila. So yan.
Kakatayin natin sila.
So yan, medyo exciting na medyo nakakalungkot. So bakit naging exciting tapos nakakalungkot pala? So guys, yan, exciting kasi ituturo ko sa inyo yung tama mismong proseso ng pagkakatay na rabbit. So bakit naging tamang proseso? Sarili ko lang ba? Hindi. Aprobado po ng Department of Agriculture yung proseso na gagawin kong pagkatay sa kanila. At dun naman po sa bakit nakakalungkot, kasi alam ko pong hanggang sa ngayon, marami pa talagang tao na hindi tanggap yung pagkatay at pagkain ng rabbit meat. Pero meron po kasi tayong dalawang klase ng rabbit. Yun po yung pet type, na yung talagang pang-alaga lang, at meat type po, pareho nung aking nasa likod. So, yun guys. So, yan. Medyo maselan po yung ating gagawing video. So, hindi ko po i-recommend kung hindi naman totaling kaya nyo. So, sana mag-enjoy kayo at may matutunan kayo. So, tara! So, hello guys! So, ito na yung unang step. So, makikita nyo, ayan na. So, siya na yung huli. So, yung unang proseso sa pagkatay ng rabbit is bago nyo gilitan o yung bleeding na tinatawag, eh kailangan yung parang mayroon tayong tinatawag na yung stunning o kaya yung para ma-unconscious yung hayop na hindi na masaktan pa o makaramdam ng sakit pag ginilitan nyo o yung tinatawag na sticking or bleeding. Ay, bleeding pala. So, ito yung unang step. Papakita ko sa inyo. So, yung kailangan nyo lang hawakan yung paa niya sa hulihan at yung lieg. So, papakita ko sa inyo. Harap ka dun. So, ito guys. Kailangan nyo lang hawakan yung dalawang paa sa hulihan at yung lieg. Tapos, hahatakin nyo opposite direction. So, ganun lang kadali. Ang sunod is yung sticking or bleeding. Gigilitan na natin siya. Pero aalisin ko na yung ulo para hindi masyadong nakakaawa na tingnan. Paano nga muna ng paa? Pahawak mo yung paa. Sige. So, naalis ko na yung ulo, huhugasan natin, pero patutuloyin muna natin yung dugo.
So itong rabbit nga pala, kung mapansin nyo, medyo maliit. Oh, ayan. So three months old pa lang to. Kinatin natin kasi masyado tayong maraming lalaking rabbit. So hindi naman natin magagamit lahat, kaya para hindi na masyadong makonsumo sa pagkain, kakatayin na natin. So ayan, nakatulo na ngayon, huhugasan natin yung sa parteng pinutulan natin sa lieg. So after nyong magilitan o maalis yung ulo, syempre kanya-kanya ng diskarte. So yung gagawin natin dito is babalatan natin para mas mabilis kasi pangluto lang naman. Kung panglechon kasi kailangan yung balahibo lang yung alisin nyo. So tayo hindi naman to panglechon, kaya huhubaran natin siya pati yung balat kasama. So yung paraan ko is ibibitin natin. So ayan, may <laughs> sandali lang. Meron pang paa. So ayan, ibibitin na natin siya. So ganyan lang para mas mabilis. Ang sunod na gagawin kasi tatanggalin natin kasama yung balat niya. Parang huhubaran lang natin siya, hihilahin lang natin siya pa ganon. So ngayon, simula sa tuhod niya, ihihiwaan nyo yung balat paikot. Dapat makaikot pati sa kabila. Tapos, pagkatapos nun, lalagyan natin ng, simula doon sa kinat natin, simula sa tuhod yung balat, kakatan naman natin payu. Pati sa katawan, papunta doon sa kabilang paa. Kasi, para mahubaran natin ng dire-diretso. So, yun yung gagawin natin. So, unahin natin yung sa tuhod. So, yung gamit ko lang ay blade. Kasi mas matalas. Wala tayong matalas na kutsilyo. So, yan, mapurol na nga pala. Pero yung iba, hindi naman talagang dapat ganito. So, syempre, kanya-kanyang diskarte. Yung iba, nakalapag lang yung rabbit, tapos pagbabalatan na nila, inuuna nila yung tiyan, hinihiwaan lang ng paganon, tapos hinahatak na lang nila yon na hinuhubaran opposite us. Subukan kong gawin dito ngayon. Mas ma... Ah, hindi na. Hindi nyo pala makikita <laughs> yung ano. Ah, tama. So, susubukan kong gawin yung sa pangalawa, pero nakasabit pa rin siya. Pero yung sa prosesong to dapat, nakalapag lang siya. So, gigilitan nyo lang sa gitna ng katawan, pahiga ang hiwa, ah, hindi pa ganon. Pahiwa, ay pahiga. Yung balat lang dapat maano nyo, mahiwa nyo.
So, yan. May hiwa na siya sa gitna. Ayan. So, ngayon, hahatakin naman natin siya. Yan. So, parang so, nabutas ko yung tiyan niya. So, kung nakahiga ito, mas mabilis kasi gagawin mo lang, tanggal ka agad. So, yan, nagkahiwalay na yung dalawang part. Ngayon, hahatakin mo na lang tong sa babang part para maalis. Hatakin mo lang pababa. So, ganun lang. Kaya lang, nakabitin siya, so mahihirapan ako pagpataas. Ganun naman. Sa taas. So, kailangan kong hiwain para makalabas dun sa... Ay, hindi na. Para makita nyo, alisin ko na lang sa pagkakatali yung paa niya. Yan. So, yan. Medyo nakakalito yung tutorial ko. So, hawakan ko lang dito. Tapos, yan. Hahatakin ko na lang. Yan. So, napapansin nyo, yung paa niya meron pa rin. So, aalisin na kasi natin yun. Tsaka yung buntot niya, hiwalay na pantanggal. So, pwede nyo putulin na lang or balatan nyo rin. Tapos, yung sa paa niya, alisin natin lahat yan. Ito, tsaka ito. Yung apat na paa niya. So, isasabit ko muna ulit. Yan. At yung isa. Ay, pilipit. So, ngayon yung buntot, alisin na lang natin. Ito yung buntot niya. Puputulin ko na lang. Para di na tayo masyadong matagalan. Ngayon naman, tatanggalin na natin yung lamang loob niya. So, meron niyang parang guhit kitang-kita naman sa gitna ng tiyan niya pababa. So, yun na lang yung susundan natin. Hihiwaan lang natin ng kaunti. Yan. Ah, baliktad. Tapos, ipapasok ko na lang yung daliri ko sa loob, dalawa. Pa, pa ganon. Kasi doon tayo sa gitna mag-iwas, so, so aalayan ng daliri natin. Para hindi matamaan yung mga lamang loob niya kasi syempre baka masira yung lamang loob niya. Ibang klase yung laman nun. <laughs> So, yan. Ganun lang kabilis. Oh. Dire-diretso lang. Kaya lang mag-iingat tayo. Dahil baka matamaan yung lamang loob.
So yan, ganun lang kabilis. Ayan na yung lamang loob niya. So hahatakin lang natin. Yan. Tignan nyo yung iihi niya, sobrang rami pa oh. So di dapat puputulin ko na dito, baka mabasag pa. Yan, hinatak ko na lang. So ayan yung ihi niya. Tapos, ayan na yung lamang nyo, loob niya, yung cut nyo sa taas, isasagad nyo para maalis, maalis nyo yung labasan ng tae niya. Yan. So, ipapasok ulit yung daliri ko, ayan. Tapos hiwa ulit hanggang sa taas. Yan. Pag nakita nyo na yung, ano ba tawag dyan, yung pelvic bone niya, ibubukaka nyo na lang para maputol magkahiwalay sa dalawa. Kasi nandun sa ilalim nun yung parang bitukang labasan ng tae niya. Ayan, pasintabi sa mga kumakain. Pag nasira nyo na yung pelvic bone, meron pa yung parang karne. So, ihiwaan nyo. Yan, tapos buka ulit. May balahibo pa kasing naiwan. So, ito na yung sa ari niya, kaya may balahibo pang naiwan. So, ayun na. Nabuka na natin. Ngayon, hahatakin na natin yung bituka na diretso sa labasan niya ng tae. So, yun na. So, pag naalis nyo na yan, ayan pa yung mga tae niya. Oh. <laughs> Saka nyo aalisin tong, may naapakan pa ako, lamang loob niya. So, ayan, busog na busog. Tama.
Tama to?
Oh. So, ayun na. Ganun lang kadali. So, pagkatapos nyong matanggal yung lamang loob niya, yung sunod nyong aalisin, yung huli is yung sa paa niya. Sa unahan at hulihan, pareho nyong aalisin yun. See? So, ako gagamitin ko lang yung blade. So, i-bend nyo lang kasi yung parang tuhod niya naman yan. Hanapin nyo lang yung sa mismong joint niya para mabilis lang yung pagputol. Kasi yung buto ng rabbit is parang baboy, sobrang tigas. So, yun na nga guys. So, ganun lang kadali yung pagkakatay ng rabbit. So, ayan na siya ngayon. Yan na yung laman. So, ngayon, yung pinakahuli is huhugasan na natin siya. So, so sana may natutunan kayo, nalaman niya yung tamang proseso sa pagkakatay ng rabbit. Uh, yun lang muna guys. Bye-bye!